Ayan, mga kapogi, maggagawa na naman tayo. Tapos na tayo gumawa ng balloons, mga kapogi. So gagawa naman tayo ng ano, open cake table. Sabi naman yan.
Problema ko ba?
Bakit?
Bayaran nila yan.
Yan. Okay, yung ginawa natin balloons. So, 80 years old. Yung ating kapatid ni Madam. Ayan. Tapos dito naman tayo gagawa ng buffet table. Ayan. Buffet table yan, napakahaba. So ito naman yung mga guest table natin, mga kapogi. So harapan to ng swimming pool ng Bullets, mga kapogi. Kitang-kita mo yung calamaris. Ayan, laki oh.
Sana di umulan. Yan mga kapogi, tapos na tayo dun sa pag-ayos dun sa function room, sa skirting nga natin. At saka gumawa tayo ng table cake at saka mga balloons. So dito naman tayo ngayon sa regular kong trabaho mga kapogi, dito sa ating paglilinis ng mga rooms. Ayan. So ayan. So dalawang kama yan, lilinisin natin yung mga kapogi, papalitan natin ng comforter yan. Ayan. So mamaya mga kapogi, babalik tayo doon para i-check natin kung ano pa mga kailangan sa taas. So tara, samahan niyo ako maglinis mga kapogi.